paano mag-comment.
Ang name niya, anak?
Di ko nga po alam eh. Bago lang po siya sa <laughs>
<laughs> Napakahusay. Guys, wait lang. Paki, ano, asan si Francine? Oh, ha, di, ah, wala pa, wala pa. Francine, if you're there, please press a red heart. And please, everyone, kung love nyo si Francine at kung ang love nyo ang kycine, wag po munang mag-press ng heart. Wow, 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 wow.
Sabi ni Francine, sabihin mo kay Direk nandun na ako. Wala eh. Hindi na daw po alam mo paano mag-comment.
Oo nga eh. <laughs> Natawa ako kay Francine.
Sabi niya may nakaharang daw sa chat button niya.
<laughs>
Ano nakaharang?
Bawal?
Binawalan daw po siya mag-comment.
Nasa isang Ah? Wag muna mag-press, please. Ayan, sabi nila. Thank you, Peachy ako, for talking to them. Wait lang, guys. Hinahanap ko lang po si Francine. Sandali, ah. Hanapin ko lang. Anak, mag-good evening ka muna sa lahat ng followers mo dyan.
Yes, hello sa mga Team kycine dyan. Kamusta kayo lahat? Magandang gabi sa inyong lahat. O magandang umaga o magandang hapon kung saan po kayo sa mundo. How is everybody doing? Direk, na-miss kita.
Yes! Eto na, nahanap ko na, anak. Hahanapin ko na lang siya. Wait lang. Usap po muna kayo ni Kyle. Entertaining kayo ni Kyle. Hahanapin ko lang po muna si Francine.
Alright. So hello. How is everybody? Kamusta po kayo lahat? Si Francine po ay nahihirapan. Hindi ko alam kung bakit. May nakaharang daw po sa comment niya. So, antayin na lang natin ito. Wait lang. Ah! <laughs> Chin, pindutin mo <laughs> ulit yung ano. Paano mo ibaba to?
Naku, hindi siya lumalabas.
Hindi, i-swipe down mo yung screen mo. I-swipe down mo yung screen mo. Nakalabas kasi sa kanya yung gifts. Swipe down mo yung screen mo. Pag na, oh. Hindi, pindutin mo yung ano, just press whatever is not, kung anong hindi nakaharang, yun lang. Pindutin mo yung kahit mukha ko, kahit yung nasa taas, kahit ano.
Bakit wala siya?
Pindutin mo. Nawala ba? Ito yung sinasabi ko paano to. Okay, nawala na. Okay na daw. Okay, mag-comment ka na.
I know her username. Hi, Glenda May.
Nagko-comment daw po siya.
Really?
Oo.
I know na her username is, so I would spot it if I see it. Wait.
Good evening.
Ano po bang...
Diaz, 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 dot Francine. Wait lang po. Ayan na daw siya.
Ayan, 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 ayan.
Ah, thank you, Glenda May.
Hello po. Haha. Yan po nakalagay. Diaz Francine.
Anak ulit, anak ulit. Diaz dot, ayun, ayun. Hello po. Huhu. <laughs>
<laughs>
Ay, anak, did you follow Nickel Entertainment? Now you have to, ah.
Yeah, para makaakyat ka kasi I think hindi ka makaakyat pwede.
Oo, for friends only lang to. I followed you na, so just press the plus under me. Ay!
Ayan. <laughs>
Direk! <laughs> Sorry po, hindi ako marunong sa Kumu. First time ko po dito. Pero hello po, good evening Direk and sa lahat. Sorry po, hindi talaga ako marunong kasi sa Kumu. Pero hello po ulit.
<laughs> Ang cute. Ay, may nagpaharana. Wow, ang dami naman nagmamahal sa inyo. Wait lang. Chiniko, wow. Anak, can you see their comments? Diaz tuloy. Francine?
Yes po.
Oh, <laughs> you may say good evening and shout out some na nakikita nyo.
Yes po, Direk. Yes po.
I think naglalag na naman to. Naglalag na naman to.
Okay, good evening po sa lahat at sa lahat na nagbibigay ng mga gifts.
Kita ko sa itsura niya.
<laughs> Naglalag ba?
Oh, delayed yung reaction niya. Okay lang, kakayanin natin to.
<laughs>
Mamaya magiging okay yung internet mo.
Nako, bago po ang lahat.
Wait, sorry. Naglalaga ako. Pasensya na po. Hindi nakikisama yung wifi namin parate.
Naku, matata.
Hindi po nakikisama ang wifi namin.
O, paano ka? Naku, lalamangan ka ni Kyle mamaya. Kasi, ano.
Tanggap ko na nga po eh.
<laughs>
Tanggap ko na po na matatalo ako ngayong gabi, Direk.
Wag ganon. Fight, fight, fight ah.
Hindi nakikisama yung wifi.
Laging ganun kahit sa Zoom eh. Mas malala pa nga yung Zoom.
At, talaga ba?
Kaya nga eh.
O, bakit hindi
Sana all hindi lag.
ikaw nagkukumo, anak? Etong si Kyle, nauna pa to sa akin. Unang salta ko dito, nakita ko, eh, Cherry Papi. Sabi ko, kamukha ni Kyle. Tapos si Kyle nga kasi binati ako. <laughs>
<laughs>
So, how are you? How are you, Francine?
Okay naman po, Direk. Nangangamba po ako sa wifi kasi alam ko maglalag ako <laughs> mamaya. Pero sana wag.
Gusto ko yung nangangamba ako. Kumusta naman si Kyle sa kanya mga stream? English spokening. Ha?
<laughs> Dito naman, Direk, magtatagalog na ako.
Napapanood ko to eh.
Kaya ko naman magtagalog.
Yeah, mabuti naman kasi ako to. Subukan mo Englishin ako, magdudugo ang
<laughs>
<laughs>
ilong ko. Sige ka.
<laughs> Ayan, but anyway, guys, okay. Magsusumbong lang muna ako, tapos naiinis kasi talaga ako. Kasi nagpadala po kami ng mga props sa kycine na gagamitin natin sa games. Tapos naiinis ako dun sa Tok-Tok Rider. Siningil niya yung mommy ni Kyle kahit ano, bayad na kami. Binayaran na namin, siningil uli sila, nagsabi pa na aksidente daw siya. So pati yung pangkuha ng driver's license niya, inasa niya kay mommy. Nakakahiya talaga, Lord. Anak, pakisabi kay mommy, I'm sorry ha.
Okay lang po yun. Okay lang, Direk, okay lang. Wala namang problema na nagulat lang po kami sa kanya.
Oo, kasi pag nagpapadala kami ng props, bayad naman namin. Siyempre, hindi naman namin iaasa sa inyo. Naku, Lord. Naku, ayan, ang dami, mahal namin kayo. Ang dami naman. O sige, guys, bibigyan ko ng chance yung dalawa na mag-shoutout muna. Bibigyan ko yun ng 2-minute shoutout para after nun, mag-games na tayo, okay? Kasi habang maganda ang internet ni Francine. <laughs>
<laughs> Sana magtuloy-tuloy din.
Habang kaya pa, habang kaya pa.
Oo. Kapit tayo, guys. Kapit tayo para kay Francine. Go, go, go.
Kapit. <laughs> Okay, hi, kycine 2421. Sabi niya, love you, babies. We love you too. And, asa, wala akong mabasa. Ang bilis.
<laughs> Di ba masyado mabilis dito sa Kumu?
Ang bilis. Ikaw, gusto mo? Kaya nga, ang bilis. Wala akong masyado gumagalaw sila.
Timmy, Jassy, A, Shang Panda, hello. Ayun Alem, thank you. Sa, ay, hindi. Dr. Lim, thank you. Dunami. Dunami?
kycine Panda, hi.
Thank you, salamat.
kycine Forever. Wow, kycine Forever.
Salamat sa lahat ng nag-gift. Grabe, ang bilis naman natin. Nakapag 300K na tayo. At Shin Shini.
Nakakatuwa naman sila talagang active.
Talagang wow, Timmy with 84 halo-halo.
Kathleen underscore kycine.
User 713. Thank you. So, Rhea, Tita Rhea, thank you.
Hindi talaga ako marunong sa Kumu.
Halata naman. Nakita naman namin kanina.
Oo nga eh. <laughs> Pati yung <laughs> stress ko kanina, paano ako makakapasok dito?
<laughs> Okay lang.
Hindi ko alam anong gagawin
Kakayanin natin itong
Ayan, mukhang
ko.
gabi na to.
nabawasan. Nabawasan na ba ang stress mo, anak? Narinig ko na stress ka.
Opo, direct. <laughs> Tinetext ko po si Kyle, pati yung handler ko po. Sabi ko, paano po ako papasok dito? Hindi po makapag-comment, may nakaharang, may nakaharang.
Ano ba yung
Naka-all caps pa nga yung mga text
Lola
nakaharang?
niya eh.
moment.
Ano yung nakaharang, anak?
Yung pinindot niya po kasi yung gifts, yung pang ano, yung mag-gift ka.
<laughs> Yung mga parang,
<laughs>
hindi lumabas siya, hindi ko siya pinindot. Talaga nandun na siya, kaya sabi ko, paano yun?
Ang galing eh, di ba, Direk? <laughs> Sabi niya pa.
Naku, parang alam ko na ang relationship niyong dalawa.
Sorry na agad. Hindi ako marunong eh.
Parang alam ko na na madalas kang maloko ni Kyle. No? Kasi si Kyle may kulit talaga siya. Oh, yan, napatawa si Francine. Oo. Huwag kang mag-alala, anak, nakatrabaho ko na si Kyle. So alam kong ano, may kakulitan yan. Oo. Tas sila pa ni Darren ang ano, ganon, di ba? Oo.
Ah, <laughs>
<laughs>
Direk.
Wow! Okay. Guys, sandali ah. Susubukan natin ang lakas ng dalawang to. Kyle, this is your first time here and also Francine. On my show, on my
Yes po.
Yes po.
stream, my personal man or Nickel Entertainment, which is also, kumbaga, owned by me and some friends, ay sumasayaw kami sa mga gifts. Uy, wow! Wow, parang,
<laughs> Nanonood ako sa music eh.
<laughs>
ayan!
Narinig ko yung music.
Oh my God!
Wow! Wait lang, who sent that?
Sa amin ba yun?
Sino nag-send yan?
Ano nangyayari sa atin? Anak, that, guys, nasira sa dami ng sakalam niya. Let's go, Francine. Oh, thank you! Sokal Rhea. Wow! <laughs>
Vibe.
Iba!
Feel na feel ko eh.
Ah, gusto mo ng ganyan?
Dalawa yung ganto ni Direk ko.
Oh, thank you, Sai Zapanta. Bilisan ko nga to. Tingnan ko kung makasunod si Kyle.
<laughs> Iba
Mabilis lang,
Hoy, ano, ako lang?
naman to, Direk.
mabilis.
Hoy, Francine, ano, ako lang?
Paano naman to?
Halika rito, kami lang ni Kyle.
Ah, sige, Direk, sabay tayo, Direk.
<laughs>
Ang bilis kasi, Direk eh.
Let's go!
Ang bilis din.
Alright!
Ang bilis naman nito.
Sandali lang. Sandali, <laughs> sandali ah. Iisa-isahin natin yan. Okay, itong susunod. Okay, saan mo lalagay? Saan mo isi-set up? Francine, saan?
Direk, hindi ko po alam kung kita niyo yung table ko, pero ito po siya.
Oh
There you go.
Okay,
Yes, I
my God, it's
wait.
can see it now.
possible.
It's possible in the name of Charm. Okay, ayan. Okay, let's go.
Okay, let's go. Ready?
Ah, wait, Direk.
Paunahan lang to, guys.
Direk, pwede po ba
And
Oy, walang kamay ah.
itanggal?
hindi po. Lahat gamit mouth.
Okay.
Ready? You can only use your hands to hold. Ready? Yan, pwede mo i-hold. Okay. Closer to cam.
Kasi dito ko, dito kasi sa akin
<laughs>
No.
eh.
Sakto ka na. Francine, sakto na yun sa'yo. Closer to cam, Kyle. Some more, some more. Up, down. Taas ang konti, Kyle.
Babang konti. Kailangan ba consistent sa swag face?
Siyempre. Alright! Thank you, thank Totohanan, syempre. Pero mukhang mga asar kasi talaga si Kyle.
Opo.
Ngayon nakikita ko na. Ako, konting tanda pa nito, guys. Alam ko na aasarin na rin niya ako sa set.
So, ibig sabihin, Direk, meron pa tayong movie.
<laughs>
Uy.
Sinabi mo, Direk, ha?
I mean, I am not closing my doors. Of course, anything is possible. Eh, love, eh kasi guys, si Kyle, love ko yan kasi nga nakasama ko na siya. I know his capabilities sa Seven Sundays, di ba? Si Francine is yet to be discovered by moi. <laughs> So, tingnan natin. <laughs> Okay. So, asan na tayo? Isa pa, no? Isa pa. Isa pang round, I mean, isa pang palit. So, si...
Ganto siya kumanta, Direk, oh. Pag nasa mall show, ganto, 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 ah.
Hoy, hindi. Oh.
Hindi kita
Oh, sample.
Okay. Tatayo ako, ah.
Panghabang
Hoy, hindi ganyan!
pag-ibig ko sa'yo, o sinta.
Inaabot ko yung kamay ng audience.
Kahit na ika'y pumangit, hindi kita ipagpapalit.
Hindi ako ganyan.
Habang buhay ang pag-ibig ko sa'yo, o sinta.
Hindi ako ganyan.
Kahit na ika'y makalbo, hindi ako magbabago.
Hoy, hindi ako ganyan. May push po.
Oh, eh kung hindi ganyan, paano ba?
Paglaban.
Dali na.
Direk, ganito nga lang po ako eh.
Baby ko si Kulot, inaalis niyang aking lungkot. Sa mga ngiti mo ako'y parang hinihigop. Hindi ko na talaga to kaya na malimot. Baby ko si Kulot, pag-ibig mo'y pilit kong inaabot.
Kanya-kanyang step.
Oh!
Ilang ulit po, Direk? Ilan po gusto nyo?
Mga 2,000!
2,000! Workout po pala to ng kamay ng braso.
Wow, grabe! Totoo nga ang kycine sa kalam. So pag nakasama ko pala kayo sa set, malamang wala kayong ginawa kundi mag-asaran, ano? So dapat yung pala magandang role sa inyo.
Hindi po, Direk.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.